Kayo, kanibal kayo! Ha? Sige, buhay kayo! Buhaya kayo!
Nandito ako sa lansangan, nandito lang pala sa Congress ang mga tunay na kalaban ng Pilipino.
Busina po!
Laban tayo sa korupsyon!
Magnanakaw!
Nakaw! Magnanakaw!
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 Magnanakaw! Magnanakaw!
Magnanakaw!
Magnanakaw! Ang mga congressman dyan, mga magnanakaw! Tingnan mo yung mga bodyguard nila o nakatingin sa atin. Bakit? Nakaambag ba kayo?
Mga kaibigan, iniisip ko sa tagal ko sa serbisyo, ngayon lang nangyari. nineteen seventy-four ako nagsimula ng serbisyo, ngayon ko lang naranasan na ganito ay inubos ang kaban ng bayan, bilyon-bilyon, trilyon-trilyon pesos. Hindi ko akalain, may mga demonyong pag-iisip pala nasa Congress, ang House of Representatives, mga kaibigan. Gagawin natin yung crocodile farm. Pag nagkataon ng mga Pilipino, nagkaisa para sa sambayan ng sa ating bayang Pilipinas, tayo ay lulusubin natin ang House of Representatives dahil, okay. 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 <laughs> Wala, wala. Okay. Alam nyo kaibigan, medyo mahina muna ang aking sasabihin, ano? Kasi pag sa galit, hindi ko na masabi ang gusto kong mangyari. Ano po? Ako po, sa nakita ko ngayon nangyayari sa ating bansang Pilipinas, ang Kongreso po ang pinakademonyo sa, sa balat ng lupa, ang mga congressman, lahat kayo, lahat kayo, ang hindi magiging magnanakaw, ang lahat ng congressman na gustong pumunta dito, ayun ay hindi korap. Pag ang congressman ay hindi pumunta sa atin ngayon, nangangahulugan ang mga congressman ay magnanakaw, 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 magnanakaw. Okay mga kaibigan, ano?
Okay, makinig kayong lahat. Tayo ay mananawagan sa lahat ng grupo na nagpaplano na magkandak ng parehas na rally. Tayo nananawagan sa mga liberal, sa lahat ng sumusuporta sa mga Duterte. Ito po ay walang kulay. Tayo po ay walang makikitang bandera rito ng politika. Ito po ang pagkilos na nanggagaling sa puso ng taong bayan at hindi nanggagaling sa politika.
Halina po kayo!
Lahat ng samahan,
Huwag na po tayo! Huwag na po tayong magpatumpik-tumpik pa. Tapusin na po natin itong laban. Nangyari na yung sa Nepal. Nangyari na sa Indonesia. Pero hindi po tayo gagawa ng kagaya sa kanila. Ang gusto lang po natin kuhain sa loob, lahat ng congressman na sakim sa kayamanan at pera. Hahatakin natin silang lahat.
lahat ng congressman na gusto magpakita ay hindi kayo magnanakaw. Pero kung hindi kayo makipagkita sa amin, kayo ay lahat magnanakaw. Mga korap kayo.
Nananawagan po ako sa ating mahal na kaibigan, Congressman Kiko Barzaga.
Halina kayo.
Kung naririnig mo ako, kaibigan, halika na rito.
Pasyalan mo kami.
Sinusuportahan ka ng taong bayan dahil ang binangga mo ay ang pinakamalaki, pinakamahaba, pinakawalang hiyang buhaya na nakikita dito sa balat ng lupa.
Pinakawalang hiya.
Kaibigan, Congressman Kiko Barzaga, may isa pa tayong kaibigan, si Congressman Eli San Fernando.
Mayroon pa ba?
Brother Eli San Fernando, halika na rito.
Pasyalan mo kami dito.
Meron pa isa tayong kaibigan, ang magiting natin na veteranong congressman, Congressman Toby Tiangco.
Okay.
Lahat yan na nabanggit ko,
Ay laban korupsyon sila.
sila lang ang bumangga sa pinakamalaki, pinakamataba, pinakamatakaw na buhaya sa balat ng lupa.
Pinakahudas.
Mahal ang balat niyan. Mas mahal pa yan sa mga ginagawang bag. Patay ka na! Buo pa yung bag mo at maleta. Pagkaya ng ginamit mo yung balat ni Tambaloslos. Martin, Martin, Magnanakaw! Martin, Martin, Magnanakaw!
Martin, Martin. Martin.
Na mga minamahal po namin, mga motorista, laban po ito sa korupsyon.
Nanakaw si
Hindi po ito politika. Pwede po kami makahiling na suporta sa inyo. Pabusina na po.
Busina po!
Pabusina.
Busina! Kung
Busina.
Bus!
Busina. Kung kayo po,
Busina! Kung hindi po kayo mga kontraktor din, magbusina kayo! Kung galit kayo sa korupsyon, magbusina kayo!
busina kayo mga kabayan. Busina. Busina kayo.
Kung hindi kayo kontraktor, magbusina kayo!
Magbusina kayo. Iparamdam ninyo Magbosina kayo!
Kung galit kayo sa magnanakaw, magbusina kayo!
Kung galit kayo sa mga magnanakaw, bumosina kayo!
Grabe na ang nakawan na nangyayari dito sa ating bansa.
Bosina po kayo! Iparamdam niyo po!
Magbusina po kayo!
Bosina!
Boss!
Bosina! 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 Bosina laban sa korupsyon! Bosina! Bosina! Takot na! Aalis na si Tambaloslos! Naghahanap na siya ng kanyang kapalit!
Ayan, Martin Romualdez, sana naririnig mo to, ang mga hinaing ng mga taong bayan na galit na galit na sa'yo, na parang gusto kang balatan ng buhay.
Bosina! Bosina laban sa korupsyon! Bosina laban sa korupsyon! Bosina laban sa korupsyon!
Busina po!
Magsama-sama ho tayo dito. Tulungan po natin, tulungan po natin ang ating inang bayan na ngayon ay lugmok na po sa kahirapan dahil sa mga kawatan na nariyan sa loob ng House of Representatives. Kung talagang mahal ninyo ang ating bayan, pagtulungan natin ito mga kababayan. Huwag niyo po kaming hayaan na kami lang. Hindi po namin ito matatapos itong laban na ito. Kung kami-kami lang, para sa ating lahat ito. Wala po itong halong politika. Walang kulay. Walang sino mang politikong sinusuportahan. Kundi laban ito nating lahat mga kababayan.
Niyo ang kapulisan! Mga magnanakaw, pinapahirapan niyo ang kapulisan! Inaatasan ninyo, bantayan kami na kami ang dapat ninyong tingnan. Kasi kami ang pumipigil sa mga magnanakaw. Inubos ng kaban ng bayan, wala ng kaban ng bayan, maghihirap ang ating mga apo, sa apo, sa apo, sila maghihirap. Kaya ako, nagretiro ako, na sumali ako dito, nalaya ko maghihirap ang aking mga apo. Busina, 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 para sa laban korupsyon.
Bosina!
Ako po ay isang retiradong sundalo. At forty years ako nakipagbakbakan sa kabundukan. Nandito lang palang tunay na kalaban na sa loob ng Kongreso, magnanakaw, sobra pa sa, pa, sobra pa sa mamamatay tao. Marami ng pinapatay na Pilipino. Ang flood control inubos. Naging multo ang ating mga flood control. Mga walang hiya kayo.
Motorista! Bosina! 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 Bosina!
Busina!
Bosena!
Busina! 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 Kaya malakas ka!
Bosena!
Ha? Kaya malakas ka!
Bosena!
Buhaya ka! Buhaya ka! Kanibal ka! Ha?
Buwisit ka!
Buhaya kayo! Kanibal kayo! Buhaya kayo! Kanibal kayo! Ha? Sige!
Buwisit!
Buhaya kayo! Buhaya kayo! Buhaya kayo! Buhaya!
Kayo! Mga gago! Buwisit! Gago! Buwisit! Ano? Buwisit!
Nakawan sa gobyerno ni B B M. Tama na!
Tama na!
Sumusobra na!
Tama na!
Sobra na! Palitan na ang mga abusadong kawatan sa House of Kleptomaniacs!
Mga buwisit na gagong politiko! Subukan niyong dumaan!
Nangangati na ulit ang mga kamay ng mga kleptomaniacs sa Kamara dahil minamali ulit nila ang budget sa taong twenty twenty-six. Gising Pilipino! Kailan tayo magbulag-bulagan? Kailan tayo magbigi-bigihan? Kung walang kikilos, habang buhay na lilimasin ang kaban ng bansa ng mga kripto sa kasalukuyang gobyerno ni B B M ng mga abusado sa pagsasamantala ng mga buhaya sa naglilingkod lamang sa kanilang mga bulsa at pakinabangan.
Yan! Kaya lang mga buwisit na gago na yan!
Milyon, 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 bilyon, bilyon, trilyon ang nawawalang pondo galing sa tax ng mga Pilipino. Wala ba mga hiya? Makakapal ang mga mukha nila. Di nila pera galing sa nakaw, galing sa masama. Ang mga kinakain, pinapakain sa